Bagsak presyo ngayon ang bentahan ng carrots sa Baguio at Benguet dahil sa pagbaha ng smuggled na gulay. Sa kuha ng video na ito noong nakaraang Huwebes, makikitang nakalatag ang daang-daang carrots sa Burnham Park. Pumapatak ng 10 hanggang 15 pesos ang kada kilo ng bentahan dyan. Malayo sa hanggang 150 pesos per kilo na karaniwang bentahan dito sa Metro Manila. Ayon sa La Trinidad Trading Post, pinasok daw ng smuggled na gulay mula sa China ang merkado sa Benguet. Sinabayan pa ito ng mababang demand sa gulay nung holiday.
Yung pagpasok po ng smuggled vegetables is matagal na, ma'am. Actually, gumagawa tayo nung kwan dyan na may nagmi-meeting na mga association dito para matigil yung smuggled importation, pero hindi pa rin, ma'am. Parang mas lalong lumalala, ma'am. Kaya kung tingnan niyo ang mga gulay ngayon, marami, ma'am.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.